Hi guys, magandang araw po. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. So sa video na ito guys, ano ba ang kailangan mong dalhin having a tourist visa dito sa Australia para makapasok kayo from the airport and then makapunta kayo sa pupuntahan nyo na uh, na relatives or kakilala or mag-hotel kayo dito. So this video is not very long, very simple, pero very important. Before kayo, tayo guys magsimula, um, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Actually, ang kailangan mo talaga pupunta dito sa Australia is your visa. Your visa, tourist visa, kung magbabakasyon kayo dito or mag-visit ng mga relatives and friends, ini-email po yun sa inyo. In our case, when we apply for biometrics, we receive our tourist visa that within three days. Okay? So, nag-biometrics kami doon sa Cebu, sa isang accredited ng Australian Embassy na company, kumuha ng mga biometrics, mga fingerprints sa mata, retina, and then visual. Yun lang po. Kasi pagdating sa airport, isa-scan nyo po ang inyong passport, no? So, mag-generate po siya ng report and then may kukunan kayo ng video. So, ang tourist visa na printout, baka sakali hanapin sa inyo ng immigration or border patrol officer, mahirap na po, no? So, dapat po ready kayo ng inyong documentation at saka tandaan nyo rin, baka magtanong sila sinong papuntahan nyo dito sa Australia, may booking ba kayo? Dapat masagot nyo yun kung magtanong lang sila. Okay? Because they have a very strict border control security against uh, visitors or pupunta dito na medyo questionable po ang kanilang mga uh, background. Baka terrorist yon, mga criminals, mga fugitives sa ibang bansa na uh, na lumayas, no? Nagtatago, pumunta dito para makapag-start ng bagong buhay because they are wanted, no? In their nations that they belong. So normal naman yun, tama naman yun, no? So yun lang po guys, no? Sana po may napulot po kayong tips uh, kung ano ang kailangan nyo pagpunta dito sa Australia po. Your passport and visa, very important po. Yung dalawa po, no? Kasi <laughs> mahirap na ma-question ka. Pag alis mo dito sa Pilipinas, i-check yun ng immigration officer also.
Okay, kung valid po siya o hindi, et cetera. Makikita din nila yon sa database or may red flag na hindi pinagbawalan kayo na umalis dito sa bansa. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at pag-subscribe sa channel ko. Please subscribe po kung bago lang kayo sa channel ko. Thank you guys. I love you all. See you in the next video. Bye-bye.